Si Louie Ignacio ay isang kilalang award-winning director sa Philippine show business. Pero bukod dito, ano pa nga ba ang kanyang talent and skills? At ano rin kaya siya kung hindi siya director? Tara na't alamin natin. Roll VTR.
Ang gusto ko talaga maging doctor. Kasi yun yung dream ko eh. Kaya lang, syempre, dala ng kahirapan noon, hindi namin kaya ang mga tuition fees and everything. So, minabuti kong mag-aral ng iba na kakayanin, na kaya ko abutin. And ito po, director na po ako ngayon.
Ayan.
Ayan, dinig na dinig si Direk, ah.
Rinig na rin ba? Ang lakas, di ba?
Oo.
Si ano po, Direk Louie po, kung di daw ang talagang pangarap niya ng una ay maging isang doctor.
<laughs> Wow.
Kaya lang dahil nga po sa kahirapan ng buhay nila dati, na di ba, ang mahal pagka nag-aral ka ng medicine, di ba?
Mm, mm.
So hindi niya po kinaya hanggang napunta na nga po siya sa pagiging isang director. Yun po, kung di ka star, Direk Louie, ano ka, isa pong doctor. Kaya lang, lahat naman tayo, nung mga bata tayo, may pangarap tayo kung anong gusto natin, di ba?
Okey.
Ako po, kung hindi ako reporter, ang gaya ng sabi ko sa previous natin, di ba?
<chuckles> Ulit-ulit? <chuckles>
Gusto ko maging isang guro. Parehas kami ni Rodel.
Oo, ako naman ay sinabi ko na ba yung sa'kin, 'di ba?
Ganon. O, ikaw.
Oo. Ano, fine arts din, gusto ko maging ano talaga, painter.
O, kasi magaling ka naman in fairness, pati lettering, mag-drawing, mahusay yung kamay mo.
Oo.
Alam mo, God-given talent ka na, di ba? Yung mahusay mag-drawing, drawing.
Mm, yes, oo. Oo.
Eh ako, wala akong talent sa drawing-drawingan. Hindi ko kaya.
Oo.
Pero gusto ko mag-drawing.
Mahilig ako sa arts, gano'n.
Ayan, arts.
Kung hindi siguro ako isang ano, showbiz reporter, 'di ba?
Ah, correct.
Yes!
Yes, di ba?
Oo.
Oo. So ano, so di ba yung nakakatawa, di ba?
<laughs> Oo, oo.
Ayan. Yung mga pagiging, ano, pagiging, bukod sa pagiging batikang TV and movie director at music video director, may uso din siya bilang isang, ano, talagang painter.
Pe
At isa po sa mga obra tumatak sa kanyang pelikula nila ni, ano, nito, ni Ai Ai de las Alas, di ba?
Oo. Ai Ai delas Alas, 'tsaka naging director din si ano, 'di ba, ng mga variety shows, oo.
Correct. O yan sa SOP dati.
'Tsaka ano nakita na natin yung mga works din ni ano, ni Direk Louie kaya oo.
Direk Louie. Naging music, ano rin yan, director, music, yung music video.
Oo.
In fairness, mahusay po talaga mag-direct, kaya award-winning director ang tawag sa kanya dahil dami ng awards na natanggap, di ba?